Actually, hindi ako sisemplang talaga.
Oo.
Tinamaan niya ako dito eh. Pero binangga niya ako, hindi ako tumaob. Hindi ako sumemplang, hindi ako bumangga, hindi ako sumemplang. Pero binangga niya ako.
Putol? O, putol nga.
Kung sino bumangga, yun na may kasalanan, pre.
Tricycle eh. Inabutan yung tricycle?
Hindi, nakapreno ako sa tricycle kaso bumangga sa akin nun, no. Kaso binangga ako nun, no, pre, oh.
Nabangga niya?
Walang tricycle.
Oo. Sige, tulungan na lang natin.
Kaya nga, pero may bumangga sa akin eh. Kasawa yung bumangga sa akin eh. Tangin eh.
Ano yon? Kasunod na, nag-alanganin na dahil nga yung tricycle.
Kaya para hindi magbuhat.
Kaya na lang natin. Papatay na lang.
Bumangga rin sa akin kuya eh.
Bumangga yung nasa likod.
Actually, hindi ako sisemplang talaga.
Oo.
Tinamaan niya ako dito eh.
Ah, tinamaan ka sa siko.
Nasa pa to. Habulin ko nga, habulin pa kaya yun? Ang inang yun. Bakit pa naman yung motor ko, putang
Tricycle, busina ka na, hindi pa nakuha, hindi pa nag-stop.
Ah, ito na lang sa kanya. Ay, sobrang tama tong kuya. Tabi natin, kuya.
Ka lang, boy. Okay lang.
Ito lang yung ano niya. Oh. Bumangga kasi yung sa ano, kasunod, ay nauna niya. Kaya kuya.
Ikaw, bumangga ka sa akin. Uy.
Akala ko naabutan mo talaga yung tricycle.
Hindi ako
Ay, hindi mo, naiwasan mo talaga yon.
Tinamaan ako nung ano, isa. So ngayon, gumano na ako.
Oo.
Nakabalik na ako. Binangga ako nito.
Ayun. Kasi yung tricycle nakita ko, ano no.
Wala, basta na tayo iniwan ng tricycle. Hindi na.
Tapos, wala, diretso-diretso lang dun.
Wala, ano rin. Kahit hindi ako natamaan nun, babanggain din ako nito eh. Niya yung ano ko. Yung siko ko. Yung bumangga sa akin.
Nasabit yung siko mo. Ito yung bumangga sa'yo.
Ito yung bumangga sa akin.
Oo. Ito, laki ng damage. Putol. O, putol nga. Ito, to. Hindi, sa ilalim siya. Baka mabiyak. Ito, matigas to eh. Baka mabiyak. Baka mabiyak lalo to. May angkas ka? Ah. Wala naman ano, sugat. Wala, di na saan talaga.
Nagulat niya ako, nakatingin niya ako sa kanya. Tangina, ba't mo ako binangga? Pero binangga niya ako, hindi ako tumaob. Hindi ako sumemplang, hindi ako bumangga, hindi ako sumemplang. Pero binangga niya ako. Kaya ako sumemplang.
Bakit din? Pero yung police stop po kasi doon sa tricycle, kaya
Boss, may pakintip ka? Paano yan? Putang ina, lugi ako dito. Ako, wasak yung motor ko.
May tape ako dito. Kailangan tape, tol.
Hindi naman ako lumiko.
Tipan mo sa ano.
Nakatuto ka rin.
Kasunod-sunod kayo. Kasunod kayo eh.
Namreno ako.
May sumagi sa gilid.
Nung sumagi sa gilid, di pa ako nataob.
Oh.
Dinambahan niya ako.
Ayun, kasi nag-stop eh.
Di ba, pre? Dinambahan mo ako.
Inaabot mo.
Yung CCTV naman eh. Tricycle oh. Para malaman natin
Ay, meron pala oh, CCTV. Sakto dito sa crossing.
kung sino bumangga, yun na may kasalanan, pre. Tingnan natin sa CCTV, di ba? Wala, pag may sumama na talaga, dapat keep distance ka. Isa pa yun.
Natumba ka nga, kaya
Hindi, dinambahan niya ako. Bumangga siya sa akin eh. Buti sana ako nakasemplang na ako, saka siya bumangga. Hindi. Bumangga siya sa akin ng ano, ng nakatayo ako.
Nakasunod-sunod na kasi yung biyahe niya.
Hindi ako nabangga noon. Tinabig ako sa siko.
Mag-ano na lang kayo, mag-usap na lang kayo.
Hindi nga sumemplang yun eh. O, edi hindi ako nabangga noon. Natabig niya ako sa siko. Tabig niya sa akin sa siko, dinambahan mo ako. Binangga mo ako. Ano tara na, hindi pwede yun. Ganun-ganun lang yun. Nagtanga ko naman nun. Tanga, mababangga nga ako eh.
Ano tayo po sa Boy, sa barangay na tayo mag-usap.
Eh na lang, sige, samahan nyo na lang.
Tara, sa barangay tayo.
Kasi wala, hindi mo naman kasalanan yun.
Malaki yung ano ko.
Oo. Hindi mo kasalanan. Samahan nyo na lang para ma-clear yung ano nyo. Eto. Kuya, kasama ba kayo? Samahan nyo na lang din. Ah, okay. Samahan nyo na lang din. Kasama ba kayo sa involved ng ano? Nasagi rin kayo?
Kasama kami nito.
Ay, magkasama. Sige, samahan nyo na lang ha.
Okay, tawag na lang tayo dito ng barangay.
Hindi.
Magkakasama ba kayo?
Oo, magkakasama kami.
O yun nga eh. Kasi siya yung bumangga talaga sa akin eh. Kung sino yung bumangga, yun ang may problema. Kung hindi niya ako nabangga, hindi ako tataob.
Na yung police stop pa kasi.
Kasi nga, babangga ako. O so ngayon, kung nabangga ko yung tricycle, kasalanan ko yun. Hindi ko nabangga yung tricycle. Kasi nga, nakapreno ako. Ibig sabihin, sobrang bilis din ang takbo niya. Hindi niya kinaya mapreno. O, di ba? Kung sino yung may bumangga, siya yung may kasalanan. Hindi naman ako nakahiga eh, sa baka niya binangga eh. Nakatayo pa ako nung binangga niya ako eh. Dalawa sila. Yung isa, hindi ako nabangga nung isa, kaso natabig yung siko ko. Tapos eto, dinambahan ako. Nung natabig yung siko ko, gumaganyan pa ako. Nakatayo pa ako. Saka niya ako dinambahan. Oh, binangga mo ako.
Pag ano eh, pag preno eh.
Alangan na rin kasi saktong pag ano ko, wala na, alanganin na yung pag ano ko nun eh. Nakapreno na ako nun eh. Oo, tama na yung dito ko. Pero hindi pa ako tumaob nun. Kung binangga niya ako, kaya ako tumaob. Di ba? Nagkatinginan pa nga tayo sa mata, pagtaob natin, putang ina, ba't binangga? Ibig sabihin, sobrang harurot mo rin na hindi mo na kinaya yung mamreno. Ako, kinaya ko pa mamreno, pre. Kung nabangga ko yung tricycle, kasalanan ko. Eh, hindi ako nakabangga eh. Ako binangga eh. Wala na rin kami. Wala sa sitwasyon. Yung sitwasyon kasi, eto nga yung sitwasyon natin eh. Ang mag-ano niya, yung enforcer.
Magano na lang kayo ng traffic.
Ha?
Ang ano na lang natin, hindi sana. Kasi sa'yo, wala naman masyadong ano.
Hindi, yun nga. Ano yun natin?
Hindi, pre, wait lang ah.
Ano? Wala masyado, tabingi yung ano ko.
Hindi, pre. Bawal ka sa akin.
Tabingi yung manibela ko.
Kung magbibigay pa ako sa'yo, ano pang mga ano sa ano ko.
Hindi, pag-usapan natin sa enforcer. Ako din, pre, may anak din ako. O, tingnan mo rin yun sa akin. Ikaw ang bumangga eh.
Kaya nga, alanganin.
Ikaw ang bumangga.
Malaki rin yung kanya, oh.
Hindi,
Kaya,
Ganun na lang para hindi kayo magano dito. Ano na lang kayo ng traffic. O kung hindi nyo, ayaw nyo dun sa barangay mag-ayos, sa traffic na lang ka dito.
bumangga, siya yung may...
Kasi na, yung motor wala na eh, nandito na sa gilid eh.
oo nga sana bumangga, ibig sabihin, itong gas-gas mo natumba ka na eh.
Hindi, binangga niya ako.
Hindi, pre, ganito yan ah.
May
Pagka ano mo nun, pagka ano ng ano, ng tricycle, outbalance ka na nun.
Oo, hindi ako nataw. Hindi pa. Naka-ABS yun, pre.
Napunta na lang kayo ng barangay.
Na ganun lang ako. Tapos, nahinto ko.
Natumba ka na, di ba?
Hindi.
Bago ka binangga.
Hindi, hindi. Kung nabangga, kung bago ako binangga, hindi niya. Binangga niya ako.
Tara, tara.
Ano na lang, para hindi na kayo, oo.
Tawag enforcer.
Para magkaayos na lang ah.
Eh, bakit hindi mo na prenuhan?
Dito lang ako na ano, kasi nga, umano na ako eh.
Kunyari ako may kasalanan, oo, babayaran ko yan.
May CCTV naman, makikita eh.
Ako may kasalanan, papagawa ko yan. Oo.
Kasi malalaman nyo kung ano yung nagiging cause ng karambola na yon.
Oo. Kung sino may kasalanan, oh, siya ang mananagot, oh, laban ako doon.
Para malaman, gano'n na lang ng traffic investigator ha.
Pare.
Sir! Wala pa! Andun pa! Hindi sila magkaintindihan eh. Sige boss, sige boss.